Yo, what's up mga boss? So for today's episode mga boss, ayan, EXP naman tayo. Zilong naman yung gamit natin dito mga boss. So kaharap natin dito sa EXP lane yung Dyrroth naka-Vengeance. So mas hindi tayo mahirapan pag Vengeance Dyrroth mga boss. Ang mas nahirapan ako mga boss kapag nakapetrify yung kaharap ko sa EXP. Dahil hindi tayo makatakbo. So dito mga boss, kaya natin to i-micro-micro lang. Yung diskarte natin kapag Zilong tayo mga boss, kailangan natin sa early micro-micro. O hanggang sa dulo. Kailangan muna natin mag-microhan. Hindi muna tayo masyadong aggressive dahil, no yan, alam niyo na late game yung Zilong. Pero makasabay rin tayo sa early mga boss. So samahan niyo lang ako mga boss hanggang sa dulo. Ang nakatanda dito mga boss na nag-rotate yung core ng aga. So yan, nabigyan natin dito yung Dyrroth. So mas lalo tayong, mabilis tayong maka-item dahil wala tayong harap dito sa EXP. At kapag ganitong sitwasyon mga boss, yung goal ko dito mga boss, kunin ko yung gold para mas tumaba tayo. Mas mabilis tayong tumaba at makapag-item at makakarotate tayo sa ating mga kakampi. So dito mga boss, na natin ipagbasag yung kakampi ng tore. So yan, tamang clear-clear lang natin at una tayo sa nakalibig up tayo mga boss. At medyo mas mataba tayo kay Dyrroth dito mga boss. Oh. Yan, sabay tayo sa palagan dahil mas mataba tayo sa kanya. Dito mga boss, medyo aggressive yung kaharap natin dito sa EXP. Kahit na lugi-lugi siya sa item. Ayan, hinaras pa rin niya ako. Siya, muntika na nga ako dito mga boss. Oh. Ayan, dahil sa liit ng buhay ko, kung pinasok niya nga ako, pero siya yung nabigyan. Dahil ano, pinagmaliit lang yung Zilong sa EXP. Pero pag si Zilong tumaba, magtago na lang yung mga nagmamaliit sa atin. So, dito ako sa top lane mga boss, lilipat sana ako dito at tutulong. I mean, ako pa yung nabigyan dahil dami pala nila mga boss. Pero hindi tayo magpatalo mga boss, babawi tayo mga boss. Dahil naiwan ko lang ng saglit yung EXP dito. So, natapos talaga si Dyrroth pero hindi tayo papayag mga boss. Kaya tayo pa yung nabigyan mga boss. Kala natin mapitas na yon. So, dito mga boss, dito tayo sa mid lane. Sumama na tayo sa ating mga kakampi. Dahil nakita ko yung mga duguan ng mga kakampi. At syempre, yung goal natin, babasag tayo ng tore. Meron pa sana. Mas mataba tayo kay sa core ng kalaban. So, piso na sana yung buhay. At dito, balak namin agawin yung Lord. Dahil mayroong ano, ayaw ko muna nang lumabas. Ayan, gusto ko yung makaulti yung Miya.
Tapos dito, lalabas na naman ako. At naglag pa. Buti na nga nag-risk po yung mga kakampi ko. At nagaw namin yung Lord. So, dito naman, sa mid lane, nakita ko yung pulahan na yung ano, Chu. Ayan. Siyempre, pagkatapos natin dito, patungo tayo sa goal natin, nababasag ng tore. Yan yung pinaka unang goal ng Zilong. Sa mga Zilong user, shout out sa mga Zilong user dyan. At alam naman namin na hindi to matatapos pa. So, siyempre, lilipat na naman ako sa top lane at babasag na naman ulit ng tore nila.
Scares me, not even death.
So, pagkatapos ng pumasag ng tore, mag-ambush kami. Gusto kami mag-ambush ng kalaban.
Tranquil as a poem, but raging within.
Sana may dumaan dito. At yun, may tuna dumaan dito. Yan. Nabigyan natin. Then may Miya, huwag muna tayo mapalag. Bibili tayo ng winchon para sa Miya.
Nothing scares me, not even death.
Dahil lugi-lugi tayo. Kapag may Miya na hindi tayo makawin, kaya niya tayong pitasin. Pero pag may win tayo, papalag tayo mga boss. So, katapos namin makuha yung Lord, ayan, dito kami lilipat sa top.
It would take an army to stop me.
Ayan, sinipa tayo ng Chou. Buti na nga, hindi pa tayo nabigyan. At yon, mayroon lumabas na yung Miya. So, paikot-ikutan natin. Ayan, nabigyan natin yung Miya at meron pa yung mids nila. Nakuha natin. So, maganda yung ginawa natin. Ayan, nabilin natin yung win para sa Miya. Miya lang ang lakas sa kanila. Kaya naman natin takbuhan yung mga, ano, yung iba.
Nothing scares me, not even death.
So, meron naman dito sa gitna. Mabigyan na naman natin to. And mas malambot, mataba tayo. Ayan, napindot ko pa yung win. Na hindi naman yun kailangan. So, siyempre, tayo na lang.
It would take an army to stop me.
Dalawa lang kami buhay. Ubusin muna natin yung mga buff.
Body is a weak spot.
At dito, maghanda. Yan, sana yung mga kalaban. Alright? Malapit, munti ka na nga akong mabigyan. So, siyempre, pag ganito na yung buhay, uwi tayo at lilipat na naman tayo ng daanan. Dito na naman ako sa top lane. Ayan, mayroong Miya dito. Walang swerte si Miya. Ayan, hindi po nga nakita. Nandito lang pala. Meron akong win. So, yan na yung sinasabi ko. Para sa Miya yung win na binili ko. So, dito mga boss, mag-password ako. Dahil, ano, dalawa na lang yung buhay sa kalaban. At kami rin, dalawa na rin. At medyo mas mataba ako sa mga kalaban.
Scares me, not even
At lalo na sa mga kakampi ko. So, bigyan namin kagad yung Lord.
So nakuha ng ating kakampi. So ayan na. Malapit na ito matapos, kaso hindi pa kaya dahil buhay na yung apat. Ayan, tayo pa yung nabigyan ng Miya. So yan, hindi ko na nga napindot yung Wenchant ko. So dito na naman, hindi ka na mabaliktad yung laro. Dahil mataba na yung Miya. Sobrang taba na yung Miya mga boss. Mega kill na yung Miya.
Tranquil as a poem, but raging within.
So, antay mo lang tayo mabuhay yung mga kakampi ko. Walaga natin to. Ayan, dito. Nawala yung Miya. Nag-ulti pala. Pero hindi siya sinwerte. Meron pa tayong win chance. Yan yung kagandahan pag nag-win tayo. Win Zilong. Pag merong Miya. O lalo na kahit anong hero na mga damage build kayang palagan mag-win Zilong. So dito, balak ko dito mga boss na
Tranquil as a poem, but raging within.
tapusin. Dahil ano, kaya naman niyang, ayan, nabigyan pala yung kakampi ko. So dalawa kaming buhay, o apat na lang. Isa na lang yung buhay. Ito na, hindi pa natin na ano, nasundot. So dito gusto ko sana bigyan. Yan, hindi pa nga niya ako nakuha. Kaso naubos yung minions. So, lifesteal muna tayo sa mga minions yan. Sayang. Di natin nahuli.
It would take an army to stop me.
So, may pangalawang round pa.
Not even death.
Lipat naman ako sa top lane at balak kong tapusin. So, yan na, ito na. Ito na yung sinasabi ko. Taba-taba ko na. So, balak kong tapusin. May dalawa pang buhay. Ngunit hindi naman nag-back yung isa. So, yun lang.